Hi guys, ini palan guys, maano ako, mabiko. Ngunyan, so halagang 300 ko palan, mga guys. <laughs> Pinagkasya ko. Nakaluto pa ako ning anong apod kaini, ning laing. Ang sahog ba, ano, baboy. Tapos, pinagkasya-kasya ko, guys. Tas sabi ko, maluto daw akong merindalan ning ano, ning biko. Tapos guys, sa 300 na ito, may pamasahe pa ako, may uli pa ako ning labing 20. <laughs> Ayan guys, so, ano kaya guys, may dinuman ako sa ano, bayan. Tapos dai ko man pighuna na masaod ngani ako. Tapos ini na ini ako, maano daw ako, maluto daw ako ning bulay na natong. Tapos mabiko. Binanga-banga ko na yan, karasya baga. Tapos ini na guys, so bako may panira na kami, oh. Ang ano pa kaini guys, ang bangot pa kaini, ano pa kaini, urig. <laughs> Urig baga guys, ang bangot kaya na natong ming panira, oh. Masiram pati guys, so. Guys, ilaag ta na ining gata. Halagang 20 pesos sana ini guys. Tapos, sa halagang 20 pesos na gata, saka kabangang kilong malagkit. Ano guys, piglaag ko sana 1/4 sanang asukar. Ayan. Kuni ngani guys, sa nabakal kong ini, bakong maray na so apod kaan. So, mas mapulahon pa guys na ano, na asukar. Iyo kuta ito magayunon. Duman sa binakalan ko, daing so mapulahon na maray. Kaya iyo na sana guys ang binakal ko. Uning bakong masyadong mapulahon. Ito kuta guys, magayon ito. Ngunyan guys, papalaputon ko ini bago ko ilaag sa mga pulutan na, yan po, ano na, yung malagkit ba ito, yung pulutan na ini. Pag natunaw na ining maray mga guys, na ano na siya, mapulot na, ilalaag ko na itong pulutan na bagas. Tapos, lagan ko siya ning dikit na asin. Ayan, oh. Para medyo maano ba ang tamis kaso asukar, mga guys. Ayan, oh. Papalaputon ko pa ini, ho. Hilinga, guys. So, arog ang kaini, oh. Papulot-puloton ko pa ini, mga guys. Ayan. Kaya lang, guys, sige mo sana ang halo kaini ta pag dai mo haluon man, madurukot ini. Garing matagas man niya siya, maano baga, masusunog sa irarom.
Ito na yan, guys, so. Arog na ini ka ano. Malapot na siya. Ilalaag ko na ngunyan so satuyang pulutan na inano, na niluto. Ayan. So guys, so ilalaag ta na ini. Ayan. Hilinga guys, natutungan so ano ko, so rice cooker. Ini kaya guys, na ano na baga so mga ano niya, nagdudukot na. Ayan oh, medyo nasunog yung ilalim nung ating so ano, pulutan, no. Pero masiram an guys. So, arog kaini, nasisiraman ako kaan. Ayan guys, arog ko sana ini kaini. Pag ini natuyo na, tapos pag inano mo, parang naghahali na baga siya sa kawali. Ilalaag ko na ini sa aluminum tray. Tapos, ibe-bake ko siya. Ini na guys, oh, hilinga. Nag-ano na baga siya. Oh, pag nag-arog na ini kaan guys, so nag-ano na baga siya, nag-aangat sa kawali. I-ano ko na ito guys, hanguon ko na ini. Pero nung tana ang kalayo, ayan oh. Tapos, ilalaag ko na ini sa aluminum tray. Ayan, taod-taod pag medyo ano-ano guys, ilalaag ko na, ayan oh. O, di ba? Nag-aano-ano na siya, oh. Tapos, ibe-bake ko yan guys. Na guys, ibe-bake ko na siya. Kaya lang, nakalimutan ko mag-separate nung tinunaw kong ano, yung tinunaw kong gata na may asukal. Kasi nilalagyan ko yan sa ibabaw guys, kahit konti, bago i-bake. Nakalimutan ko mag-separate. Ibe-bake ko na to sa taas. Guys, so, binibake ko na siya. Guys, yung aking biko. <laughs> Eto guys, oh, imagine nyo, na-budget ko yung aking 300 pesos. May biko na po ako at may laing pa si Manay. O, di ba guys? Bye guys. Thank you. God bless mga guys.